Magluluto kami ngayon ng ulam. Yung lulutuin namin na ulam guys ay ginataang daing. Yung daing na to guys, uh, fresh na fresh pa to galing Samar. Ito yung sangkap na gagamitin namin. Yan. Sibuyas at saka luya. Then lagyan din namin ng malunggay. Ang gagamitin namin na katas ng niyog ay yung nasa sachet na. Kasi mahirap kasi bumili dito guys, malayo yung palengke dito, yung bilihan. Kaya ito yung gagamitin namin, itong powder na uh, katas ng niyog. So yan ang ilalagay namin. So umpisahan na natin magluto guys. Babad ko muna sa tubig para matanggal yung uh, mga dumi at saka yung alat niya. Then tatanggalan ko na yung uh, talbos ng malunggay. Habang binababad ko yung daing. So yun na guys, tapos ko nang matanggal yung mga tangkay ng malunggay. Ito meron pa. Ito. Ngayon, umpisahan na natin magluto. Ayan guys, naka-ready na. Ngayon na, uh, ayan, nilagay ko na yung katas ng niyog dito. Lagyan ko na ito ng tubig. Mainit na tubig yung nilagay ko para madaling matunaw yung powder na katas ng niyog. Paghaluin muna natin to. Then, hiwain muna, hiwain ko muna yung mga sangkap.
Yan. Lagay ko muna siya dito. Ngayon, ilagay na natin sa lutuan. Guys. Then, lagay na natin yung powder ng niyog. Paghalo na lahat yung mga sangkap. Lagyan natin ng kunting bawang. Yan guys, nilagay ko na yung mga sangkap dito. Yan. Ang bilis kumulo. Ngayon, ilagay na natin yung daing. Ganyan kadali magluto nito guys. Then, takpan muna natin to. Guys, tingnan natin kung luto na to.
Yan, pwede na yan guys. Tikman muna natin kung sakto na yung alat. Ah, sarap. Lagyan natin konting magic sarap. Ayos guys, panalo yung lasa. Yan, pwede na yan. Takpan natin. Tikman natin to.